Jay, Jay, may nakita ko doon, medyo lutang ang dating niya eh.
Nasaan dyan?
Ay, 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 para magkapatid, medyo magkahawig yung dalawa. Pwede natin ano yan, tanungin, baka pumayag sila na maging model natin sa video.
Okay.
Ayan, ikaw na bahala eh.
Wow, cute. <laughs> Ma'am, excuse po. Ayun. Ma'am, bali nakita namin kayo nag-stand out yung outfit nyo today. Tonight, sorry, sorry. Okay lang ba gawin namin, picture namin kayo? Okay lang. Ala, di naman kayo nagmamadali, ma'am. Or di naman po namin kayo naabala. Okay lang po. Tara. Doon lang tayo sa may ilaw. Eh di may, ano ma'am, may experience na kayo sa posing, sa mga ganon. Or wala masyado. Kaya natin yan. <laughs> Pero doon lang tayo sa loob. Okay, ma'am, ganito tayo, ma'am. Tama na yan. Medyo ganun lang tayo. Yan. Ba't nakaganon? Yung kanina, yung kanina. Ay, 1, 2, 3. And then, lingon naman sa akin. Okay, 1, 2, 3. Pwede ako ng mga ganito. Lapit lang ako, ah. Okay, 1, 2, 3. Wait lang pala, tanong ko lang. Bali, saan pala yung side ng face mo yung bet mo? Saan yung side ng face mo yung mas gusto mo? Okay, tingin naman sa akin, ma'am. Ganun ka lang. Tingin ka lang sa akin, tapos ganun ka lang. Okay, one more. Okay, 1, 2, 3. One more. Yan. Sa mata. Tawa ka lang muna. Tingin ka sa baba. Dito sa side na to. Tapos tawa ka lang, ha? Okay lang ba? Medyo magpapabaliw muna tayo, ha? Yan. Tapos kapit ka nga dito, ma'am. Pataas ako ng damit. Pataas ako. Yan. Medyo dikit mo siya sa necklace mo. Yan. Ay, 1, 2, 3. Wait lang. Ay, ganito naman, ma'am. Masakit yung leeg. Tapos harap ka sa akin.
Fierce muna. Fierce muna, fierce. Then smile. Then smiling. Tingin sa balikat. Tingin sa balikat. Okay, 1, 2, 3, tawa. Tawa sa balikat. Tawa, tawa. Okay. Okay, one more. And then look sa akin. One more, okay. Then tawa, tawa tayo. Okay, 1, 2, 3. Tingin sa baba, tawa. Yeah, isa pa. Tingin sa baba, tawa. In 1, 2, 3. And then tingin naman sa akin. Smiling. Isa pa. Isa pa. Smiling. Okay, okay. Thank you, ma'am. Ma'am, tanong ko lang, ilang taon na siya? 19. Tangkad mo. 20 na ako eh. Ano name niya? Name niya? Kay.
Kay Maranan.
Kay Maranan. So, yun. Thank you, ma'am. And then, ito, check mo lang po. Tapos, yeah. <laughs> Ikaw ba yan? <laughs> Ikaw ba yan? Hindi ba? <laughs> Nag-iba ba? <laughs> Ayan, ayun. Ay, bali pa na yun. Nag-wrestling na yun. Sige, ma'am. Ay,